Okay, para dun sa tanong ni Ariel's TV, ganito gawin mo. So, tinatanong niya kung alin ang sinusundot para mag-power on tong motherboard. So, may hinanda akong dalawang motherboard. So, kung ikaw ay mahilig mag-DIY repair ng computer mo, para sa'yo ang video na to. So, ito yung dalawang motherboard na ititesting natin i-power on. So, itong motherboard na to is BioStar. So, ang kanyang front panel pin is 15 pins. Ayan siya. Pero sa kabila naman is 9 pins. So, ito. Yan. So, ASUS ang brand naman nitong isa. Okay. So, pagka 9 pins yung front panel pin ng motherboard mo, ito yung pin para sa switch. Itong dalawa na to. Ayan. So, madali lang matandaan kasi bakanting pin, tapos yung katabi niya is ito yung pin para sa switch. So, i-short mo lang to. Ayan, para mag-power on yung itong motherboard. So, pag dito naman sa BioStar, pagka 15 pins, itong pin para sa front panel. So, ayan. Ang switch naman nito is ito. Ayan. So, may nakasulat yan. May nakasulat dito sa board. Nakita nyo ba? Ito. Ayan. On, off. So, itong nakahilera na to, dito yan. So, pag dito naman sa baba, dito naman yan.
Okay. So, ito yung switch niya. Minsan, yung ibang motherboard, walang nakaprint dito. Ang nakasulat lang is panel. Minsan, panel lang yung nakasulat. Ayan. So, pag dito sa ASUS, ayan, mayroon din nakasulat. May nakasulat na malabo ah. Ayan. Ayan. Power button. Ito. So, may nakasulat. Pero yung ibang board, wala talagang nakasulat. Panel lang. Saan ba yung lumang ano dito? Katulad nitong board na to. Ito. Ito, walang nakasulat. Ayan. Ayan. So, walang nakasulat. GFP lang ang nakasulat. Ayan, parang malabo ata. Ayan. So, GFP lang yung nakasulat. So, pagka 9 pins, ito yung switch niya. Kung sakaling ganito yung motherboard mo. So, bakanting pin, tapos yung katabi is, ito yung switch. Okay? Ayan. Tingnan mo yung ano, kung may nakasulat na GFP. Kasi mayroon ding kahawig na ano eh, 9 pins. 9 pins, pero USB yung nakasulat. Ayan. Katulad nito, USB to. Itong dalawa na to. So, pag ganito yung motherboard mo, ayan, tingnan mo yung nakaprint. Okay?
So, testing natin itong ASUS. So, saksak ko na. Kitang-kita yung kamay ko kung ano sa paso ng welding. Ayan. So, hindi galis yan guys. Paso lang yan ng welding rod. So, ayan, sinaksak ko na. Tapos, power on natin. So, tataps ko na tong dalawang pin para sa switch. So, pansinin nyo yung CPU fan. So, touch ko na. Yan. So, nag-power on siya. Okay. So, dito naman sa kabila. So, testing natin dito. Abutin ko. So, walang power supply. So, hiramin natin to. Ay. Hirap na walang tagahawak ng camera. Ay, gamitan natin ng ano, paa. Yan. Connect natin tong 4 pins connector. <clears throat> Ayaw ah. Yan. So, ilagay natin tong CPU fan para hindi siya mag-overheat.
Yan. Okay. So, saksak natin. Yan. Tapos, power on natin. Ayan. So, tatouch ko tong dalawang pin. Short lang natin to. Ayan. So, pansinin nyo tong CPU fan. So, short ko na. Oh, ayan. Pag nag-power on na, bitawan na. So, ayan. Nag-power on siya. Kung sakaling hindi 9 pins yung front panel pin ng motherboard mo. So, ayan. So, katulad nito, 9 pins. Pagka ganito, madali lang matandaan. So, kung sakaling 15 pins or kahit ano, front panel lang yung nakasulat. So, ganito gawin mo. So, gagawin mo is, ayan, itatouch mo yan, tigda dalawa. Pag ganyan, tapos, pag ganyan. Hanggang sa mahanap mo yung pin para sa switch. Okay? So, subukan natin. Kunwari, hindi natin alam to. Itong nakaprint. So, magsimula tayo dito. Ayan. Nasa sa'yo yan kung saan ka magsisimula. Ayan, short. Pag ganyan siya. Pag ganyan. Wala pa rin. Pag ganyan. Wala pa rin. Pag ganyan. Pag ganyan. Yun. So, pag sinort mo umandar, nag-power on, ibig sabihin, ito yung switch. Okay?
So, ganun lang. Ariel TV. Kung paano i-power on itong motherboard <clears throat> gamit itong flat screw. Okay?
Kung gusto mo ng ganitong content at gusto mong laging updated sa mga i-upload kong video tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may i-upload akong bagong video tutorial. At paki-like na rin para ganahan naman akong gumawa ng video tutorial.
So, ganun lang kung paano i-power on itong motherboard gamit nitong flat screw. So, sana may natutunan na naman kayo sa video ko na to. Maraming salamat sa panonood.